Hi guys! Welcome back to another vlog. Hapon na ako nakapag-vlog, guys. Pasensya po. Because kaninang umaga is I was so tired. I had a migraine. So I really needed to rest. So after namin nag-lunch ni Mami, andito pa rin pala kami, guys, sa Talibon. Day 2 na namin. And tomorrow is day 3. Aalis na talaga kami. Ang! Ah, okay. And then, what? Oh, bitaw. So ngayon guys, andito kami kina Noche, Bobong, because we're gonna have our dinner tonight at 5 or 6 because at 6:30, pangadji na po dito sa ilang maidag. So this will be our last night tonight ni Mami. Diyan si Mami. Diyan lang kami sa office ni na Noche kasi si Noche is still taking a bath. And ang laki ng kanilang property, guys, tingnan niyo. Ang lawak. I think this is 2,000 square meters, if I'm not mistaken. Ang yaman na talaga nila. Yeah, so ngayon guys, after namin mag-dinner dito, diretso kami kina Maidag. And I'm just wearing my whole dress na paganyan. Pa-sexy, charo. Mag-maintain anak mino. Meron talaga silang hardinero na nagmi-maintain ng kanilang mga tanim. Ha?
Ang tubig gain. Pero pagaling mo na tubig noon.
Wala na lagi sila maigo ni sa bagyong Odette, no?
Aba, wala ka na ako ang dayon.
Dako sa kay baya, oh. Sus, dako kay baya, guys. This is worth millions of pesos. So, ito yung isa sa mga pamangkin ni Mami Lee na mayaman na talaga. As in, milyonaryo or bilyonaryo na ni sila, mi. What do you think? Are they millionaires? Sila ba? Kini silang Noche?
Sa mga billionaire tingali.
Billionaire na. Say hi to my vlog, me.
Hi.
Oh, ha? Vlog. Kailan sa YouTube, ah.
Hi, vlog.
<laughs> Hindi kasi sanay sina mami sa YouTube, guys. So they don't know that I've been vlogging 4 years ago pa. Pero naman eh, kuan mi kanang ganahan man ko mag journalism sa una ba. At least kini maka-express ko sa akong feelings ana. Napil po si Glenn. Iba Dada si Noche, guys.
Amo na Muna na uma.
Panglayas na mo eh. Ilas lang di ari diri ibutang.
So, ari may mga on, guys. Ari may mga on dire, oh. Bongga kayo nga mong mga pa-set up dire, guys. Oh, ah, very nice painting.
Kato mo ba tayo mong irig tayo mong sa bahay.
The queen of the house. They have their main office here, guys. Oh, ah, Angeline.
Sige sa things na nga ha.
And Lovelyn.
Di, habay na.
Say hi sa akong vlog, Debbie. Hi. Architect mo ka no? Engineer. Engineer. Ang yang manghod, guys, may architect. Ah, nice kay ilang office, guys. Ay, Santo Niño.
No.
Gusto na bisa didin.
Guys, andito na si Noche. So simula na ng mga malalakas na boses and masasayang memories namin dito. Kapag andito kami kina Noche, it's gonna be a lot of fun and a lot of kasi napaka-bubbly ng babaeng to, guys. She's one of the nieces ng mother-in-law ko. So yung mama niya is kapatid ni mami. Sayang lang talaga hindi nakasama si daddy, but definitely baka bumalik kami dito and magsasama-sama kami ulit. Mamaya ulit, guys. Ito yung mga foods.
Naskilid nigsorin.
We have shrimp.
Basta na lagi ko.
Taas siguro to ko ano sugar pag.
Baboy na iso brad Berting Bubong.
Ano ni?
Amas.
Wow!
Why lechon?
Imas, imas.
Nay lechon unta ganyan na lang udto ako palit.
Wow! Tinola! Oh my God.
Dapat si dito.
Kana may ako, guys. Sas kalami.
Asa man litson di mo?
Di magpapalit udto sa dito na.
And of course, guys, crabs.
Ang kanina
Agay, kalami. And then rice.
Ang imong ang kinilaw.
Super. May kinilaw pa, kinilaw.
Ang katong mga Sprite og agkuan. Ibutang diri daan katong sulod sa box ba. O bilbi ang baday mo agi bulldozer day.
Ay, mo di na ni bulldozer ay. Muna ko, muna ko.
Ang katong dyan kuan day kanang paper towel day ibutang diri day.
Oh, kinilaw, guys.
Baka mo sila sa nga parion. Naa. Na mas al kani text man si ani kos messenger nga napabamos tagbilaran kay mosakay ko asa ka sa sakay. Kani ako na kami na uli. Ano?
So yummy.
Slide diri.
Guys, mga unta guys, lami kayo guys. Lapay-lambay guys. Oh, kamera good guys, kami kamera diri na ni hapon. Sayo mi kay naamay pangaji lagi. Yummers, let's eat. Oh guys, crabs. Grabing crabs oh.
Bisa may pakita.
Crabs pa more. Sa YouTube lagi nako.
Oh.
Tambok ni me?
Ay niwang oy.
Ay niwang?
Hindi ay.
Niwang.
May aman.
Pira man.
Dali na madam.
Oh, guys.
Hello. Dali na. Ay tagay tagay sa 2,000 day.
Ha?
Hmm.
Oh.
Di wa pa kani mo matag nimo. Ay na ina tiba.
Inighatag ninyo, tagay mo envelope nga limpyo.
2,000. Uy, ina sila. Ina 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 tawagi.
Meaning ra ba? Meaning ra.
Ano bang naabot pa diha?
Kinilaw.
Upi.
Atong suwatan na ng ears.
Oo, usahan na.
O hatag hatag ni Gina, tagay ko 2,000 hatag ni Ja.
Sila silang malilay na wa katag mi no.
Hmm.
Wa man to kabaw.
Ah, no kre. Kuha na. Kailan na tanan.
Oh.
Dali na, dali na lo. Tambok man.
Tambok ra ante.
Hmm. Tambok ay.
Kuha si Jakado dia may tricycle na yung
Ay, ano, dali na ko diha.
Di na niya musod ko hawa.
Na, dali Eh, si Momo to kay isa mo akito.
Bisaya, Bisaya na manok.
Oh, ato. Ay, nas Aaron.
Paano mo text kay?
Di ba inaat dito? Sino dito ka? Ah, si ato ka rito dyan yo. Ato ka rito ba?
Tapos, ang bagang, ang bagang. Oh. Ano ko dire?
Oh, nara ka niya. Kay Dali Jin.
Bali na
Di ba ko mo arang? Ara, di ang bibili yung izak izak. Ana be, ana ana.
Ah, agay kabugat.
Wala na ilangaw. Happy birthday, Glenn! Dai torta ni mo, Glenn. Oh, diabetes.
Wala oy, wa man na siya diabetes.
Oh, diabetes oh.
Ito na dito na ah. Ako to din biko. Ay,
Oo, ang biko, ang Daddy Joe pa, ang biko ni Daddy Joe.
Unsa imong gusto pa, George? Biko nga ka. <laughs> Biko nga way diabetes, nga way asukar. Ahong asukaran og 3 ka kilo og 6 ka lobe. Oh, Oh, syaro di mo 109.
Syaro. Manami kaon, guys. Ah, daghan pa kay sobra. Super. Kinaring dapita. Mo na lang ni oh, mga Sprite. Grabe, so nice. Nice siya kayo ilang balay.
Abay sa taong kuan kay.
Kung ninail pa, half dato, half pobre.
So guys, naghintay lang kami kay Noche kasi nagbibihis pa. And grabe ang busog ko, guys. Super. Ang sarap ng crabs, ang shrimp, lahat. Ang sarap. But of course, in moderation lang talaga ako, guys. Hindi na ako talaga pasobra na kumain ng mga ganong pagkain na rich in ano, nakakataas ng cholesterol. No way kay sarap atong kinabuhi. So karon we're waiting for them to be done dressing up para diretso nami sa nami. Ano ilang office na si Mami galingkod-lingkod, si Bobong, bana siya ni Noche, guys. Nami silang office, na diri mi nag-dinner. Yan ay niabot nga relative si Al, nagkaon pa si Al. Yeah, timing sad kay nag-charge pa sad ko, guys, kay maiko ko mag-charge dito sa ilang maidag. So, unya na lang, guys. So, dito na kami ulit kay kina Maida, guys. This will be our last week na a-attendan because tomorrow aalis na kami ni Mami Lee. So, andyan si Nieves, pamangkin din ni Mami. And then dito, yung mga pamangkin ni na Gina, mga tagbalay. Wala pang tao, guys, kasi 6:30 pa yung padasal.
And ako guys, busog na busog. As in, pero hindi ako kumain ng maraming rice now. Mas kinain ko yung lami kaayo ang kuan guys, kanang tuna nga gikuan, gikilaw. And then fried chicken nga Bisaya. Yes, lami kaayo siya. And humba. Kadiyot sa guys. So dumating dito guys si Carmen and isa pang niece ni ano, Maidag, and then hinatid siya ni Ray, yung brother-in-law ko. So marami kami today kasi tonight kasi yung buong Credo clan ang mag-sponsor ng snacks. Kaya lang, ang ingay-ingay pag andyan si ano, Noche. Masyadong maingay talaga. Pero ang saya namin. Bishop talaga yung mag-officiate ng mass, guys. Galing. So, we are about to ano, start with the mass. Tapos na yung padasal kanina. Mass naman. Hindi ko alam, hindi ko kilala sino to. Basta bishop siya, guys.